Hello mga idol, magandang araw. Ayan, tara, magluto tayo ng sinigang. Ayan, ito, magsigang tayo. Tapos uh, mangangani tayo ng kangkong dito sa ating taniman. Ayan, pakita ko sa inyo yung aking pag-aanihan ng kangkong. Okay. Ayan po yung ating mga kangkong. Ayan. Tapos may konting talbos na yan. Ito, ito yung ating sasahog. Ayan. Sariwang kangkong. Ayan, tara, mag-aani muna ako ng kangkong para tuloy-tuloy ang pagluluto. Okay. Ayan na po yung na, na ani natin na kangkong. Yan, dami. Ayan. Isigang po natin yan. Ayan naman, ito mag uh, linis naman ako ng isda. Okay. Ayan na po mga idol. Nalinisan ko na yung isda. Pinapag dalawa ko lang. Saka yung ating fresh na uh, kangkong. Ayan, ito. Yan lang ang ating sangkap. Sibuyas, kamatis, lemon ang ipang-aasim po natin. Okay, saka yung luya. Okay, tara, magpakulo na ako ng tubig. Sabay na natin yung ating kamatis. Ayan. Okay. Ayan. Ayan. Lagay na rin natin yung sibuyas. Okay. Ayan. Okay. Ayan pa. Sabay na rin natin itong ating luya at saka sili. Ayan. Okay. Ayan. Lagyan na rin natin ng asin. Ayan. Pakuluin lang natin yan. Lagyan muna natin ng takip. Ayan. Alright. Hintayin lang natin maluto. Okay. Ayan na po, kumukulo na. Durugin lang natin yung ating kamatis. Ayan. Oh, sarap na ng amoy. Ayan. Ayan, dahil durog na po, ilalagay na natin yung ating isda. Ayan. Isa-isahin natin yung isda. Ayan. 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 Alright.
Ayan. Ayan. Takpan po na po natin. Nasaan na yung takip natin? Ayan. Okay. Ayan na po, kumukulo na. Kulong-kulo na. Ayan naman, ilalagay natin yung ating gulay. Ayan. Dami po ng ating gulay, oh. Punong-puno. Ayan. Ayan natin. Ayan. Daming gulay. Ayan. Makapaw ang ating kaserola. Ayan. Ayan po ang ating gulay. Sariwang sariwa. Ayan. Takpan muna po ulit natin. Ayan. Okay. Ayan lang po nating maluto. Okay. Ayan na po, kumukulong kumukulo na. Ayan. Parang sobrang rami yata ng ating lemon. Kaya, dahan-dahan lang natin ilagay yung ating lemon. Ayan. Ayan na po yung ating uh, sinigang sa lemon. Ayan. Okay, hintayin lang po natin medyo maluto. Okay. Ayan na po yung ating sinigang sa lemon. Ayan, hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyo. Suporta sa aking YouTube channel. Bye-bye! Kain po tayo. Masarap humigop ng sabaw. Natutuyo na kasi sa sobrang init. Kailangan natin ng sabaw. Bye-bye! God bless.
Danggit lang.
Ayan pala, mayroon pang danggit from the Philippines. Okay, bye-bye!